Nakakita ka na ba ng paro paro sa panaginip? Mga kaibigan, madalas sinasabi ng matatanda na kapag nakakita ka raw ng paro paro, ang ibig sabihin nito ay dinadalaw ka ng iyong yumaong kapamilya o kamag-anak. Kaya lang, kung ito ay nagpakita sa iyong panaginip ay ano naman ang ibig sabihin nito? Ayon sa kwento ng mga Chinese, ang paro paro sa panaginip ay isang pagpapahiwatig sa iyo na may paparating na malaking pagbabago sa iyong buhay sa magandang paraan. Maaaring pagbabago sa iyong relasyon, trabaho o pamilya na matagal mo nang hinahangad. Kapag ito ay nagpakita sa iyong panaginip, ang ibig sabihin nito ay kasalukuyan nang nangyayari yung pagbabago na yon, kaya lang ito ay hindi mo nakikita o di kaya naman ay pilit mong binabaliwala. Ayon naman sa Japanese mythology, ang paro paro sa panaginip ay isang simbolo ng kamatayan na ang madalas na ibig sabihin ay may mawawala o hihinto sa iyong buhay. Ayon naman sa ilang dream experts, kapag yung paro paro ay lumilipad sa iyong panaginip, ang ibig sabihin naman nito ay maaari kang makatanggap ng balita mula sa iyong kaibigan o kamag-anak na matagal mo nang hindi nakakausap. Kapag yung paro paro naman ay nasa lumo habang ito ay lumilipad, ang ibig sabihin nito ay may kailangan kang bitawan sa iyong buhay, maaaring isang bagay o tao. Ito ay nagsisilbing mensahe sa iyo dahil kapag ito ay hindi mo binitawan ay hindi ka lalago bilang isang tao. Noong unang panahon pa nga kapag ito ay napapanaginipan ng mga sinaunang tao, ay nagdiriwang sila ng isang maliit na selebrasyon dahil alam na agad nila na ang ibig sabihin nito ay may darating na biyaya sa kanilang buhay. All in all mga kaibigan, ang paro paro sa panaginip ay simbolo ng kaligayahan at tagumpay na maaari nating makita kahit sa mga pinakasimpleng bagay sa ating buhay. Ikaw kaibigan, nakakita ka na ba ng paro paro sa panaginip? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.